Ere na nga pala yung part 2. May pagkatapos naming umakyat sa Kingdom of Stone, tuloy pa rin kami sa paggagala. Dahil kinabukasan na nito ay uuwi na kami sa Laguna. Kaya sinusulit na namin ang gala dito sa may Baguio. Ere, nakita ko nga yung matatandang Igorot. Sobrang lalakas pa nga nila kahit may edad na.
May sana all.
At ere, may pupuntahan pa kami. Pupuntahan nga namin yung mga bilihan ng mga pagkain. Dahil nga kinabukasan ay uuwi na kami.
Sa totoo lang, sobrang ganda pala dito sa Baguio. Kaso ang problema lang, mananakit lang yung paa mo kakalakad. Kailangan talaga malakas ang paa at tuhod mo.
O siya, road trip eh.
Baka tayo'y gabihin sa biyahe. Bayat ere na nga, nandito na kami sa bilihan ng pasalubong. Bay dini nga, may tatlo 100 lang.
Bay meron ding pito ang 100. Bay wanya mo ng mura din eh. Bay ubod pa dami ng pamimilian mo. Ikaw na magsasawa, kakaikot. Bay bilhin mo na, gusto mong bilhin para may pasalubong ka sa inyo. Bay sa sobrang dami nga, halos nalulula na ako. Bay ere nga pala, yung mga paninda nila dito pasalubong. Iba nga din eh, hindi ako pamilyar kung anong tawag. Alam ko lang din eh, yung una ko nahawakan, yung strawberry lengua, hindi ko alam kung anong klaseng pagkain. Peanut brittle pa, hindi ko rin alam kung anong lasa. Ere na nga, namili na yung mga tiyahin ko dito. At ayan na nga, ipapasalubong nila dito sa mga naiwan sa Laguna. Oh, shopping lang ng shopping. Ay, suliti ang Baguio at matagal pa makakabalik. Ere, si skincare na may mili na rin ng kanya. Hindi na matatawa ka sa walis. May pagbungangera daw yung kapitbahay mo, pwede mo daw to ihataw at matibay. Hindi lang pala panlinis to, kundi panlinis din ng kapitbahay. Meron sa Baguio, puro kalokohan din pala. Pero sa totoo lang, sa Baguio ang pinakamagandang lugar na nakita ko. Dine, bawal magtinda ng yosi, bawal magtinda ng alak. May napakalupet sa lugar ng Baguio. Talagang sumusunod sila sa protocol. O siya, balik sa kwento. O siya, road trip at uwi na. At ere na nga, nakauwi na kami sa bahay. Ganun lang kabilis. Sobrang dami namin pinuntahan at pagod na pagod na kami sa biyahe. Ay halos kulang 10 oras na kami sa labas. Talaga sinusulit namin yung gala. Kailangan na magpahinga at may mga kasama kami senior citizen.
Bay nung kinagabihan nga, pumunta kami dito sa may night market. Di raw halos lahat ng tinda ay makikita. Ayan o, wanyan daming tao ba?
Bay kumbaga, ito pala yung tinatawag na Divisoria sa Baguio. At ere nga, may nakita kami dito, nagtitinda ng taho. Dine, kahit gabi may tinda. Bay sa Laguna, sa umaga lang nagtitinda ng taho. Bay dine, kahit gabi may tinda. Bay tinikman ko nga dito, strawberry taho nila. Bay wanya mo ng tames ba? Iya ko nito. Bay dine, kakaiba yung mga street food.
Yung strawberry kung tawagan, tungalo. Walang yamo ng tamis niya. Ere, may sisiw. Wanya mo, kakaawa. Bay kakaawang kainin. Kaya umalis na lang kami, naghanap kami ng siomay. Ayan, ang siomay, kilaki, jumbo. Bay apat, 50 pesos.
O siya, food trip eh.
Bay tikmi ang siomay ng Baguio. Ere, unang kagat. Bay ubos lahat. Iwan niya mo ba naman ang laki? Isa pa lang eh, feeling ko, busog na ako. Iwan niya itsura ko dyan eh, namumuala. Ay, ere, may nakita kami ditong sushihan. Eh, sarap sana, kaso kay haba ng pila. Kaya naghanap na lang ulit kami na pwede namin kainan. Kaya maglilibot-libot pa kami. Kainin lahat na pwedeng kainin. Kinabukasan ay uuwi na.
Doon sa binibili natin sa Lako.
Ba't lamig na ba yung atin?
Malamig na ito, mainit eh. Mas masarap to. Kasi alam mo ba't masarap to? 50 pesos eh. Sa atin kasi 5 lang eh. Ulit. Ah.
<laughs> Kanya mukha. Penggit.